Unang-una, Kuya Deo, no, as an officer of the court, we have to respect the decision of the court, whether favorable or not, no?
Mhm.
So may mga options pa ang legal para i-contest natin yung decision or other legal avenues po na mangyayari.
Hmm.
Yun.
Yung bang ganyang pagka-denial sa petition for writ of habeas corpus, pwede ba mag-MR dyan? <laughs>
<laughs> Actually, ang remedy mo under the rules is appeal. Pero
Appeal.
Appeal.
gaulo kami sa oras, 48 hours lang.
So ano po ang sabi ng inyong kliyente?
Gaul na gaul po.
Hindi na po siya makalabas ng Senado. Ano po ang tanggap na niya?
Tanggap naman po ni Mr. Discaya, Sir Deo, no?
Hmm.
Actually, at the onset, 50-50 kami dyan eh.
Aha.
So, in-explain ko naman sa kanya yon. Pero may other legal avenues pa naman na gagawin.
Mhm.
Attorney, ano po yung naging na-disclose po ba doon sa naging desisyon ng Pasay RTC kung bakit na-denied po itong hinihingi pong petition for habeas corpus?
Eh, base po sa desisyon, eh, hindi daw dapat habeas corpus ang sinampa namin, kundi under Rule 65.
Mhm.
Pero naniniwala kami na ang habeas corpus ang talagang proper legal remedy.
Mhm.
Mhm.
Kasi nga, eh, yung motion for reconsideration namin nung na-contempt si Mr.
Mhm.
Discaya, base sa kanyang explanation kung bakit wala yung kanyang asawa,
Mhm.
Mhm.
doon po siya na-contempt eh. Hindi ho sa other issues regarding sa flood control anomalies.
Mhm.
Ang naging basihan po ng Senate Blue Ribbon Committee kaya siya na contempt ay ang hindi consistent po yung further explanation niya
Mhm.
Mhm.
doon sa excuse letter na ibinigay ni Ma'am Sara Discaya po.
Ayun. Oh.
Doon sa tinanong kung bakit
Hindi po sa pagsisinungaling sa flood control projects.
kung bakit.